Sa atin ang pagiging magalang at ipakikita nila ito sa isang tula at awitin. Huwag nating patagalin po, mga kaibigan, kabarangay, kapamilya at mga kapuso. Bigyan natin ng daan ang preschool, pre-kinder at kindergarten.
Tignan mo, ang cute pag mga kinder. Ano rin lang ba?
Yay!
Hanap niya tayo.
Baka malaglag!
Tama, hindi na, hindi niya kayo nakikita.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ay, ang, ang bait naman ng girl.
Nakakabil pa rin eh.
Ay, ang bait ng girl. Alam mo, nakahawak siya sa classmate niya.
Tignan mo, ang cute pag kinder.
Nasa na. Takbo! Sige, sayaw lang.
Ayun, ayun, ayun.
Oh. Si Mireille, ba't nakahawak bulag?
Takbo ng takbo. Bulag.
Cute talaga ng mga bata eh. Ayun, ganyan na yung iba. Ayun na, artista na siya.
Uy, kami kawayan mo. Gandang-ganda na naman siya sa sarili niya.
Oh, wala na. Nasa bahay na siya. Wala na. Akala niya na nanaginip lang siya.
Nawala na naman pa po. Hmm. Is that? Mother daw.
Ah.
Hindi niya makita.
Ah, si Mireille. Ah, ayun.
Masyado naman tumama. I-off mo. I-on niya na. Ayun na.
Ang bait ng anak mo, tama ah. Steady lang siya, oh. Buti nga di pa kayo nakikita eh.
May binibidyo.
Di pa kayo nakikita? Bulag yun eh. Ay, naantok. Oh, oh. Oh.
Video ko mo.
Ay, ang ganda niya. Oh, oh, oh. Sasayaw na yan. Oh, oh, oh. Oh. Ano yung anak mo, tama mo? Ay, naka-live yun. Lo, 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 lo. Ay, Ellie, hi daw. Ay, nag-flying. Yung anak mo nag-flying kiss sa classmate niya.
Hello. Okay. Okay, ready?
Ang batang magalang. Ang batang magalang ay kinalulugdan ng lahat ng tao at maging sino man. Lagi siyang nagmamano sa mga magulang, sa mga matatanda, maging kapitbahay man.
Ang po at opo, ang po at opo, lagi niyan sinasabi, lagi nasa puso at mananatili. Mahinahon kung sumagot at di may kukubli. Pagiging magalang yan sa nagagawa mo.
Ang batang magalang, salamat po. Ang sagot niya pag siya'y binibigyan. Paalam na, sabi niya. Pag siya naman ay lilisan. Magandang umaga, tanghali, gabi, sa mga nadadaanan.
Anak ni tita mo, puro arte, oh.
Talagang nakakatuwa ang batang magalang.
Ang batang magalang ay kay gandang masdan. Kay lolo at lola, maging sino pa man. Ang batang ako'y lagi sasambitin sa lahat ng nakatatanda sa atin. Kaibigan, dapat ding igalang. Gawain na mainam, di dapat kalimutan. Ang batang ako'y laging sasambitin sa lahat ng nakatatanda sa atin.
Eh, hindi nakita si Mireille.
Sa batang magalang, saludo tayo dyan.
Oh, ang galing-galing naman! Maraming salamat, preschool!
Maraming salamat sa ating mga kulit bulilit ng paaralan. Hindi lang sila magaling, mga cute pa. Tunay nga na ang ating wikang Pilipino ay mapaglaya. Di ba naman, malaya nilang pinapahayag.